Man daw. Gugulungon ko man daw.
Dito lang sa baba. Bawasan natin dito.
Magduyang ka na, di.
Gugulungon ko man ika
kanina. Ika na lugod. Sa'yo na. Oh, love.
Di.
Parang ganun na si Nono.
Dali na, Titi. Dali na.
Gulat ka na.
Ay, dali, be. Ay.
Tik gayon, bago.
Hindi, maraka.
Bago. Pero kad na pa sa shop.
Ay, katama, ano ang kaya ni love? Butangan buhok.
Bago pa.
Dito ka na, Nay, umupo, oh.
Shop, guys. Nangayat gayud sin sa shop.
Oh, ano na, yupo na dito, dali na.
Mita, kalbon mo si Jared.
Di man pwedeng kalbo.
Baw, pwede.
Ganyan ka lang, oh.
Dapat kalbo na ka. Para mabansagan na naman kalbo. Ito na, kalbo ka na. Na.
Sampay na nagaparalang ka, baba. Di ka magparababa, yan. Man sana di ka magparababa, ang payo mo saraga na. Kaptan ko ang payo mo, Noy.
Bae na. Para sa gilid ko, babawasan ta kalaba ay, nangipit.
Flat top. Gusto mo yung flat top, boy?
Laptop.
Laptop. Flat top.
Kung mali ka yan, love, ta mabubutang ang
Ali na nga na yan, Titi, oh.
JJ, Jersey. Jared, jersey.
Ali na tani iyong tito kalbo.
Ito, naduduling ako. Nang iwag mo, Nonoy, ganyan lang.
Tapos may taas nga idi ang bawasan mo.
Naman ngani, dito ka lang, ah.
Nasa kaptan ko.
Gakati marib ka na. Ayo.
Man, ang pangos.
Ay. Ang jacket.
Ay, di ka.
Kung nila tayong iginamit ka naman ako nagwaran-waran. Pag na mo, maganda pusunan. Sabi, ano ko, baka.
Naguran talaga ka na.
Naguran-waran na. Kaya di man nagdawos.
Kabila, sa kabila. Nga ang pangidi.
Magigatil naman si Biboy.
Pulbuan, matapos na.
Hindi.
Ma, amay ka na. Ako si Dikras. Da balak manabot.
Taka, ano nga? Ate, magpasabi ka, ah. Di ka man iguno, ah. Butangan siya na.
Butang ko raw nga muna. Amo na.
Ay, kapogi talaga.
Butang ko raw na, eh. Butang ko raw na, itindagrawa to, di patibang-tibang kay. Hindi, tama na, tama na.
Kan? Nali labas ang sipa.
Pagpag na.